So guys, tapos na kaming kumuha ng bayabas. Actually, wala ganong hinog. So, maghaling na mi or magdingas or magpapausok. Ayan si Tupi, oh, inutusan kong kumuha ng mga bunot-bunot kay maghaling lagi mi aring dapita. Para wa may lamok. Ayan. Taman ta magkuan. Ayan. Oh, di ba?
Ulit.
Oh, mapasok niya ka ha? Take care. Mapasok ka. Ayan, ha? Di ba yung camera?
Oh, galit.
Ha?
Oh, galit.
Unsa?
Ah, galit.
Uy, Tagalog man siya, oy. Ay, Tagalog. Yan. Dingas-dingas kami. Haling-haling sa amin rin dapita, guys. Ayan o, Pe. Look the camera, Pe. Look the video. Ay, daghan na. Tupi na masipag.
Nagano na.
Para may lamok. Ah, barag basa pa na, no?
Dire, pagbaso.
Dili ba? May pakanaog kayo. Di ba rin mo tunog sa upuan, God? Ay, nagluyo pa. Di magpabutang niya akong dalaga. Kay mahalo siyang tulob ano yung kasagbutan ba? Hmm. Tanaw pa. Mm, hello. La, aso, aso. Asuhan siya, nasuhan siya. O, daw, masod din taas la. Tag muulan kay mga ligo tag ulan diri. Tanaw, pe. Yan, usok na.
B.